Yes, another tanggap na ganap. Okay, sa video natin ito is mag-i-invert tayo ng telescopic. So, ibig sabihin, baliktarin natin yung telescopic na naglili. So, pwede lang to sa mga telescopic na pa yun o makinis pa o walang gasgas yung upper inner tube. Okay? Kasi pagbaliktad niyan, yung loob magiging ibabaw. Sa taas, magiging pangilalim. So, dapat walang gasgas yung upper side ng telescopic. So, dito makikita natin yung tama niya. Ayan. Sa halagang four hundred pesos, pwede nating i-repair yung telescopic mo. Kung wala ka pang pambili ng panibago, so, ano pang iniintay nyo? Tirahin na natin yan. Babaliktarin natin yan. Pero, ang mangyayari, mag-iiksi tayo ng kapiraso. So, since itong ginawa natin is isa lang yung may tama. Isa lang babaliktarin natin, pero yung isa puputulan pa rin. So, yung singil naman ng putol is two fifty. So, dito, papakita ko kung paano ko tinira. Pero bilisan natin kasi almost one hour natin tinira yan eh. Medyo matatagalan talaga tayo pagka ipapa full video natin to. Baka magsawa na kayo sa akin. After natin masentro yan, dyan tayo magpuputol ng almost two inches. Pagkaputol, tsaka tayo magte-thread. Bakit pinutulan? Kasi yung ilalim na part is malaki yung diameter. Ngayon, pagka ipilit natin na ipasok, walang thread na mangyayari doon pagka ganon. Yan. So, pagkapasok ng thread, babalik rin na naman natin yan. Siyempre, may sapin kasi lalamat yung sa forgio natin. So, pagkaputol, yan na yung magiging itsura niya. Yan sa kabila, pansin nyo, may butas na maliit. Ngayon, sa kabila naman is tinakpan natin. Binablind natin yan para naman doon hindi sisingaw yung sa taas na side. At pagkabaliktad, hindi na kami nagbubutas since wala namang ano yan, parang breather lang yan para hindi tumigas yung langis. Pero lusutan pa rin yan, walang problema yan. So after maputulan yung isa, ayan na, pantay na. So kita nyo naman kung paano ginawa natin yan. So ipapasok na natin yung pangloob na side. Yan yung walang thread. Yan, pupukpukin na yan para may fix na natin yung tits yan eh. Tits yan sa, ano eh, sa telescopic. Basta alam nyo yan, may usli yan talaga na payat. Isang cause din kaya nagagasgas yung mga telescopic is yung walang alaga sa langis. Isa din is nabangga tapos hindi pina-repair. So dapat pag nabangga, Kailangan talagang ipa-align yan kasi doon magsisimula yung gasgas eh. Pag araw-araw mong ginagamit yan, talagang kakainin yung chrome kasi naka-offset na yan pag bangga, galing bangga.
Doon.
So ito is repair ha, hindi ito for chrome. So ang ginagawa lang natin is baliktarin. Yung chroming naman, wala kami doon. At mas mapamahal kayo pagka magpapa-chrome. Yung ipapa-chrome nyo, buti na lang ibili nyo na lang ng panibagong telescopic. Meron namang makukuha mga second hand sa mga online marketplace. Yun, maraming mahanap doon o nagbebenta. O kaya papalit ka ng mga telescopic sa mga kakilala mo na nagko-convert or nagmo-modify sa mga motor nila. Kunin mo yung kapareha ng mga stocks. Yun. Bilhin mo yung mga kaparehang stock. Yun. Mas matibay pa yung mga ganong klaseng telescopic, yung naka-stock talaga. So sa machine shop, maraming paraan paano gawin yung mga ganito. Ewan ko lang sa iba, basta ganito yung gawa namin. At least nakita nyo kung paano kami gumawa.
Ingay. Laro di. Laro.
Okay, wala nang leak yan. Bagong oil seal na yan. Tinesting pa. Pero umiksi man, ma-adjust naman yan kasi lusutan naman yung telescope. Medyo bababa nga lang yung gulong mo, lalapit dun sa head. So yun lang. Thank you for watching.